Sa kabila ng malinaw na pangharas at pambu-bully ng China sa Pilipinas, may mga ilang kababayan pa rin tayong tila sumusuporta pa sa China. Yan ang tatalakay ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista.
Maraming salamat, Dayan. Nasaksihan natin ang pambabraso at pambu-bully ng China sa ating mga sundalo. Tumambad sa ating paningin kung papaano nila sinalakay ang ating mga puwersa, kung papaano nila binuli. At nakita natin na hindi lamang pisikal na pambabanta. Nakita rin natin ginamitan ng bladed weapons. Nakita natin kung paano binutasan ang inflatable boats ng ating Navy. Ang nakalulungkot dito, ang ating mga sundalo pinagtatanggol ang ating bayan. Pinagtatanggol ang ating sovereignty. Pinagtatanggol ang ating sovereign rights sa ating exclusive economic zone para tayo maging isang buong bansa. At ito ay ginagawa nila kahit alam nila na mas malakas ang China, mas malakas ang puwersa. Nilalabanan nila, itinataya nila ang kanilang buhay. Pero sa kabila nito, may mga Pilipino pa rin nakahanap pa rin sa kanilang puso ang kumampi sa China. Nang sinisisi pa at pinagtatawanan pa ang ating mga sundalo, mga duwag daw, hindi man daw lumalaban, puro lang daw angas, hindi ba? Sa halip na magkaroon ng galit sa puso nila, sa ginawa ng China sa ating mga sundalo, ay tumatawa pa, nanlilibak pa, na para bagang ang tinatawag na duwag ang ating mga sundalo. Mawalang galang na po mga kapwa Pilipino. Kung merong duwag dito ay kayo. Sapagkat pinapakita lamang ninyo sa mga ganitong tao na ang mga taong ganito na nahahanap pa sa kanilang puso ang kumampi sa China, irrationalize at sa halip na ang sisihin ang China ang sinisisi pa ang ating mga puwersa. Ang sinasabi pang may sala ang ating pamahalaan, hindi naman pala natin kaya, lumalaban tayo sa China, puro ngaw-ngaw ang ating Pangulo, nambubuyo, nagpapadala sa Estados Unidos. Nahahanap ang magkaroon ng puwang sa kanilang mga kaisipan Ang tayo pa ang sisihin, tayo pa ang mang-gaslight na parang tayo na nga yung biktima, tayo pa yung may kasalanan, yung pang ibig sabihin ng gaslighting. Nga ipararamdam sa iyo na ikaw na nga ang nasaktan, ikaw nang inapi, kasalanan mo pa. Kaya ka nabugbog, eh, masyado kang madaldal eh, ganoon. Kaya eh, hindi mo naman pala kayang lumaban eh, masyado kang maangas, mga ganoon. Saan kinukuha ng mga kapwa Pilipino natin ito ang kapal ng kanilang mga mukha? Pasensya na po. Alam ko marami tayong differences sa politika. Ngunit sana huwag nating itaya ang ating kahihiyan at ang ating kinabukasan dahil lamang sa kung sino ang ating pinupuon. Sapagkat sinasabi ko po sa inyo, ito mga pinupuon natin, mawawala din yan sa politika. These political patrons that we are idolizing, to whom we have idolatrous relationships, that we almost worship, will just leave. Some of them will soon die. Their political careers might be gone. Pero ang baho ng inyong kahihiyan ay hindi mabubura. Sapagkat ito po, sasabihin ko na to, wala naman mo tayong inangalanan dito. Ang pagkatraidor sa bayan ay isang malaking kasalanan. <laughs> Natatawa na lang ako eh. Kasi yun na lamang pwede natin gawin eh. It's either magalit tayo ng husto, tawanan na lang natin itong mga to eh. Pero hindi kasi nakakatawa. Hindi nakakatawa. Na andun na nga naputulan na ng daliri ang isang sundalo, kitang-kita na sa buong mundo, hindi lamang natin kung papaano nambuli ang China, binunggo tayo, tapos sila pa itong may lakas ng loob na magsabi na tayo ang nanguna. Tayo daw kasi yung nanguukupa ng isang teritoryo na hindi naman atin. Samantalang ayon sa UNCLOS, ayon sa arbitral ruling noong 2016, may karapatan tayo sa lugar na iyon. Sapagkat yun ay bahagi ng ating exclusive economic zone. Malinaw. Nakalulungkot. Pero sana naman huwag din nating isipin na kada Pilipinong may apelyidong Chinese ay kaaway. Sapagkat yun naman ang isang mali din, na porke Chinese, porke Lim o Tan o kung ano man ang apelyido, ang tingin natin ay kaaway na. Hindi ganon. Sapagkat kung titingnan natin, mas marami po ang mga defenders ng China, mga mouthpieces ng China sa ngayon. In fact, sa mga kilala kong mga defenders ng China, ay wala yata doon ang apelyido, ay meron na siyang, ilan lang ang may apelyido, kakaunti pa na Chinese. Mga Pilipino po ang mga yun. Filipino sounding name. So huwag naman po natin lahat eh na porke Chinese sounding ang name ay kaaway na. Hindi po. Tayo po na ay magkaisa na. Huwag na po tayo magkawatak-watak.
Sapagkat iisa lang naman ang ating bayan. At doon sa mga natutuwa pa dahil ang ating mga sundalo ay nabugbog o naputulan ng daliri, mahiya naman po kayo. Sapagkat inuulit ko po, giinglisan na natin, these political patrons that you're trying to idolize and which is the basis of your being an apologist of China will come and go. Their names may no longer be there, but the stench of your shame will forever remain. Yan lamang po aking punto de vista sa araw na to. Maraming salamat at balik sa inyo dyan sa studio, Dayan.
Maraming salamat, Professor Antonio Contreras.